Ayan, ten eight T D one Isuzu pang tractor head. Ito ang makinang pinahanap sa akin, medyo matagal na. Mayroon pala dito. Mga brad, baka ipopost ko to para makita niyo. Yan, so may stock dito, eight T D one lang. Yan, Isuzu yan. Yan o. Ano, Isuzu. Malaki ng piston yan. Ayan. Ito yung makina ngayon dito sa pinuntahan namin. Yan o. Yan, ang dami niyan. Oh. Ano pang hinahanap mo makina? Sabihin mo lang. May twin turbo dito. Ito. Hmm. Ito pa. Ayan, ano makina ito? Hin ay, Isuzu din. Oh, yan oh. Puro malalaki yan. Oh. Tingnan nyo naman. Oh. Puro inline dito. Wala masyadong electronic. Inline halos lahat. Oh.
Pero
Oh. Ito. Ayan oh, mga maliit. Gasolina, mayroon pa. Oh. Hmm, di sais na gasolina. Meron. Oh, gasolina, mayroon dito. Oh, puro gasolina yan. May diesel. Oh, mga old model, puro inline. Walang masyadong electronic.
Mga forward.
Oh, yan.
May ano pa nga kami, oh, may E one twenty.
E one twenty. Ito, mga talagang matagal na, pero kung may hinahanap mo, nandyan pa. Hmm. Double axle. Ito, Isuzu din, Hino din. Puro inline nga, oh. Wala masyadong. Oh, may nakahiga pang makina, oh, yan, oh. Hindi yun nahiga ang posisyon, oh. Higa talaga ang mga na, vertical ang engine na to.
Tinayo namin yan.
Yan, oh.
Ang ganun din yan.
Mayroon dalawa yan dito, naka-vertical. Hmm. Yan, hanggang dito na lang. Uh, tawag na kasi number na zero nine two eight, seven six three, six two two three. Yan, higa ang makina nito. Higa, ah.
Yung ano niya, yung chassis niya, mababa yung tayo, pero pag
Yan, oh. Yan. zero nine two eight, seven six three, six two two three.
compartment.
Tawag na lang kayo dyan.